Mayroon akong kaibigan na laging maaasahan. Ang nais niya'y makatulong sa hirap na kababayan. Lupa may susungin, dagat may tatawirin, maging bundok kanyang aakyatin. Kuya Bal, Kuya Bal, Kuya Val Santos Matubang, pagmamahal sa kapwa'y laging laan. Handa laging iabot ang kanyang mga kamay upang tumulong sa nangangailangan. Let it go, let it go. Maraming mga pagsubok ang dinaranas ng tao. Bagyo ng problema, salat sa pinansyal, pagkalinga at pagtulong sa kapwa'y ating isulong. Iabot ang mga
Ayun mga kalingap, uh, magandang umaga. Nandito naman tayo ulit sa ano, isang agricultural supply. Uh, para mamili ulit ng ano, mamili ulit ng uh, agricultural supply ng ano, T C M para mamili tayo ulit ng ano, uh, C K M.
Anong pangalan, oh? Ayan na. C K M. C K M, magirambol nimo. Oo, oh, data gani. Di mo nimo. Ayan siya. Agricultural supply. C K M. Yan, marami sila.
C, uh, C K M Agricultural Supply para mamili ulit ng seeds, ng mga buto-buto, ng mga gulay.
Agricultural supply. Seeds.
Para mabigay tayo ulit sa mga maging beneficiary natin.
Mm-mm. Bali, kuan, one thousand na tanan. Duha-duha, tag one hundred.
At ito one hundred na ito na.
Mm-mm.
Bali one thousand.
Sponsored by Ate Inday P B.
Ano ito? Nine ah,
Yan, bali.
one thousand.
Pero, <laughs> kuhiton ka, ana. Yan. Thank you.
Thank you. Thank you.
Thank you. Sige, ari sa ami.
Kaya mga kalingap, uh, alis kami. Tapos na kami namili. Mamayang hapon, dahil mainit ngayon, delikado sa high blood natin, mamayang hapon namin ito pamimigay ito sa mga magiging beneficiary po natin.
Yeah. Oo, masyado na.
Kaya mga kalingap, maraming salamat. Thank you.
Ayan, Ate Inday P B, nagdagdag tayo ng groceries. Sayang, walay adult diaper para sa tigulang.
Wa gisaka.
Unsa na na?
Namalit og kuan. Namalit og one point five. Wag na pa maguro sila diha oh, laha pa maguro ng kuno. Ay napa jud sila diha bon. Ato rito. Laha man.
Hmm.
Hindi lang gisulog ko di makuha.
seven hundred eighty-three, ma'am.
Ano eh, apilan to? Seven. Ang tag isa. Dungagan na maani.
two hundred twelve, uh, seventeen, two hundred seventeen, parang one hundred na.
Ah, ah. Ah, mayong adlaw. Tao po. Mayong hapon.
Hapon po.
Oo. Ito po ang anak ni ah, Nanay Abilina. Ayan, si Boyet. Siya po ang ah, nag-alaga sa matanda. Senior po ang ating tutulungan ngayon. Ah, magpakilala pa muna tayo. Yan, kasama ko. Apo ko si Ading. Ah, si Mick, may ano pa, may sakit na iba ang pakiramdam. Taas na at taas na naman ang B P niya. Kaya kami lang ng apo ko ang nandito. Ayan po. Ah, kami pala, scouter kami ni Kuya Val Santos Matubang. Ang adhikain ni Kuya Val ang tumulong sa mga senior. Yan po. Ah, paki receive, <laughs> paki, pakitanggap ito, isa, isang limang kilong bigas at groceries po para yan sa inyo kay nanay. Andyan ba si nanay?
Nandyan.
Ito po si Nanay Abilina. Ah, nagagamit ba si nanay ng adult diaper? Wala.
Oo.
Um, doon nagtanong ako, wala mga adult good uh, sa tindahan. Hindi ko na bilhan ng adult. Sige, sa sunod balik ko na lang. Hello, Nay. Magandang hapon, Nay Abilina. Oh, ayan. Ay, salamat daw. Ayan, ma nag, ah, makausap pala natin si Nanay. Kumusta ka, Nay?
Kumusta daw ka, ma? Ma, kumusta daw ka, ma?
Isa po siyang senior, wala nang uh, patay na ang kanyang partner. Uh, byuda po siya. At ang nag-aalaga po sa kanya, ang kanyang anak.
Yan si Boyet, isa pong karpintero, pero may pamilya na din. Kaya hirap din, no? Kahit may senior citizen siya na natatanggap, pero mahirap pa rin.
Mahirap.
Oo, matagal ang senior.
Matagal. Ah, sa gobyerno man lang.
Oo. Oo. Kaya minsan, oh, kung wala pong, wala pong magpapagawa ng bahay, wala ka ring trabaho, no?
Hindi.
Oo, isa po, isa pala siyang karpintero, pan, ah, ano yan, panday. Ayan po. Eh, siya po ang nag-alaga sa kanyang nanay. Ayan, si Nanay Abilina. Nay, okay ka lang dyan, Nay? Pero kumakain pa siya yet.
Oh, kusog kay mukaon.
Ay, very good.
Mm.
Ah, magluto, ah, ano.
Naulian na gay na iyang lawas oh.
Oo. Ah, so, ang hanap buhay mo, yung pag ano lang, no, pag karpintero, kung walang magpagawa ng bahay, walang magpapanday, wala din.
Katong agib din payata na. Karpintero. Wala.
Baka gusto mo magtanim-tanim, pwede kang, ano, may, may binhi kami sa bahay, ah, pwede kong dadalhin pa sunod na balik.
Kapos. Oo.
Um, talong, ampalaya. Pero may, may, may mataniman ba dito?
Karding.
Ah, dyan, no? Ah, dyan, pwede kang magtanim dyan, oh. Para, ah, maka, kung dadami yung gulay, pwede mo maibenta. So, may pagkain ka na, pwede pang maibenta.
Mm.
So, sunod kong balik, ah, magbigay ako ng ah, binhi, binhi ng gulay. Yan ang, ah, ba, bali yan ang ano ng Team Kalingap, ah, programa ng Team ah, Landing Pad ng Davao, magbigay ng ng binhi para maitanim, binhi ng gulay. At saka gusto mo bang mag ano, mag-alaga ng manok?
Pwede.
Oh, para pagdadami na, wag mo munang ihawin o katayin <laughs> agad.
Oo.
Ah, yung partner ba, couple na manok, padamihin mo muna. Pag dumami na, ah, pwede mo nang imabenta. So may may income ka na aside sa gulayan.
Pwede.
Yan ang ano, programa ng Davao Landing Pad. Yan si nanay, oh. Nawawa si nanay. Ah, kailan lang ga, kailan lang siya hindi na maka ah, makalakad-lakad?
Ah, two thousand twenty-two.
two thousand twenty-two na. Pero noon makalakad-lakad pa siya, no? Ah, di na.
Ngayon, hindi na.
Ah, ilang taon na si nanay?
seventy-four.
Ah, seventy-four. Ano si nanay? Mm. Ayan. Marunong ka pa kumanta, Nay? Oh. Ayan. Kumakanta si nanay. Hindi na po siya makakalakad. Wawa naman si nanay.
Sige lang sa yaw-yaw.
Mm.
Di ko katulog ini kagabi eh.
Ah, nag-iiyak ka, Nay? Naiiyak si nanay. Pero makaano siya, bali-bali, makatakilid siya, maka...
Takilid, oh, makalingkod siya, pero kadali lang mag-ano, oh, nukod.
Ah, kawawa naman si nanay. Na ano pala siya, nadapa?
Hmm.
Oh, na, nadapa kaya hindi na siya makaano. Mula nung nadapa po si nanay, hindi na siya makatindig, makalakad-lakad. Yan po, kawawa talaga si nanay. Um, ah, purpose namin, binablog namin, makita din ng sponsor. Yun pala, ito palang bigas. Ah, galing ito sa aming sponsor, si Mama Marilyn Chang. Bigas at sardinas. At dinagdagan na rin namin ng ibang groceries. Galing po yan kay Ate Inday P B. Pasalamat tayo kay Ate Inday P B at kay Mama Marilyn Chang.
Ay, salamat sa lahat ng nag-kuan tulong.
Nag oh, si ah, Mama Marilyn Chang. Ah, Mama Marilyn Chang at Ate Inday P B.
Oo, Mama Linsang. Ah, saka si Ate Inday.
P B. Uh, siya po ang nagbigay ng, uh, silang dalawa nag-sponsor.
Oo.
Kay Ate Marilyn Chang yung pabigas at sardinas at ibang groceries naman kay Ate Inday P B. At yung binhi din. Uh, binhi ng mga gulay. Hindi ko nadala.
Oo.
Nagmamadali kasi ako kasi uh, malapit ng uh, ano, mag five. Five na ata ngayon.
Oo, five na yata.
Oo. Na ano kasi, na late kasi namili pa kami. Eh kung tanghali, ang init talaga. Nakainit, baka ma-stroke, heat stroke tayo. Kaya ha, uh, hapon na kami namili. Yan po. So, nanay, magpaalam na po kami pansamantala. Apo ko, apo ko lang kasama ko dito.
Ay, sige, salamat.
So, ay, kung may cellphone pala kayo, paki-suporta naman, paki-subscribe kay Kuya VAL Santos Matubang. Uh, siya ang bumuo ng Team Kalingap. At isa kami sa scouter niya na ang adhikain, uh, pagtulong sa mga uh, nangangailangan ng tulong, lalo na yung uh, hirap talaga sa buhay. At paki-subscribe din kay Ate Edna Vlogs at Kalingap Rab at sa lahat ng Team Kalingap. So maraming salamat.
Salamat.
Oh, God bless.
Okay.
Mayroon akong kaibigan na laging maaasahan. Ang nais niya'y makatulong sa hirap na kababayan. Lupa may susungin, dagat may tatawirin, maging bundok kanyang aakyatin. Kuya Bal, Kuya Bal, Kuya Bal Santos.